At kung ikaw man ay <laughs> walang magawa sa buhay, kailangan mo rin to.
Kuya Prof.
Good afternoon once again, this is Dr. Aldrin Tenerife Sacristan, aka Kuya Prof. At welcome sa Kuya Prof TV. Mga ka-dreamers, maraming maraming salamat sa patuloy ninyong pagtangkilik sa ating programa, sa ating channel. At kung ngayon ka lang napadaan sa aking channel, paki-subscribe naman at paki-click na rin yung notification bell na yan para lagi kitang manonotify kapag may mga bago tayong updates, okay? Lagi tayong mag-updates, lagi tayong mag-upload ng mga bagong video para po itong lahat sa inyo. Okay? Ang Kuya Prof TV ay patuloy na nagbabahagi ng mga importante, mga fresh, mga life-changing insights para sa ating mga kababayan, maging mga estudyante, maging mga magulang, maging mga Pilipino dito sa ating bansa at yung mga naninirahan din sa ibang bansa, itong video na ito ay para sa inyo. Pag-uusapan natin yung isa sa mga bagay na kinakailangan nating gawin, lalo na sa ating buhay. Kung ikaw man ay estudyante, kailangan mo ito. Kung ikaw man ay empleyado, kailangan mo rin ito. At kung ikaw man ay <laughs> walang magawa sa buhay, kailangan mo rin ito, ka-dreamer. Maniwala ka, kailangan mo ang pag-uusapan natin ngayon. Ano nga ba ang pag-uusapan natin ngayon? Ito yung bagay na kailangan natin gawin, mag-acquire ng bagong skill. Maraming mga tao, maraming mga dahilan kung bakit tayo nag-a-acquire ng bagong skill. Halimbawa, kung ikaw ay estudyante, kailangan mong mag-acquire ng bagong skill. Yung pagsusulat, halimbawa, writing is a skill. Okay, and you need to acquire new skill. Kung ikaw ay empleyado at nagtatrabaho ka na at yung boss mo ay may pinapagawa sa'yo, pero hindi mo alam gawin, kailangan mong matutunang gawin yan, and that is a new skill for you. So you need to acquire new skill. Marami tayong dahilan kung bakit gusto nating mag-acquire ng bagong skill. Sa trabaho, tulad ng sinabi ko kanina, para mapansin ka ng boss mo at para tumaas ang sweldo mo at para ma-promote ka, you need to acquire new skill. Dapat alam mong gawin yung mga bagay na ipinapagawa sa'yo ng boss mo at kung hindi mo alam gawin yan, pag-aralan mo. Okay? Ka-dreamer, pag-aralan mo yan. Estudyante ka, ka-dreamer, pag-aralan mong mag-acquire ng bagong skill. Bakit? Diyan tataas ang grades mo. Diyan ka makikilala. Diyan ka sisikat. Malay mo, ayan yung bago mong career. Okay? So, pag-aralan natin yung mga bagay na yan na kung paano mag-acquire ng bagong skill. At ngayong araw, pag-uusapan natin, may apat na bagay akong ibabahagi sa inyo kung paano yung simpleng paraan ng pag-acquire ng bagong skill. May listahan ako dito at ipapakita ko sa inyo yung unang paraan para makapag-acquire tayo ng bagong skill. Okay, una, you have to deconstruct the skill. Anong ibig sabihin ng deconstruct the skill? Okay, ang ibig lang naman sabihin nito, for example, Gusto mong mag-aral kung paano tumugtog ng gitara pero hindi mo alam kung paano. At hindi yung pagtugtog ng gitara ay isang simpleng kukuha ka ng gitara, uupo ka sa isang upuan, sa isang sulok, at makakatugtog ka na ng gitara. That is not the way to acquire new skill, how to play a guitar. Okay, paano ba yung gagawin natin? Deconstruct the skill. Ibig sabihin, hatiin mo sa mga maliliit na bagay yung pag-acquire mo o pagtugtog ng gitara. For example, ano ba yung kailangan para makatugtog ka ng gitara? Dapat marunong kang magbasa ng nota. Yun muna yung pag-aralan mo, unang pag-aralan na makapagbasa ka ng nota. Kaya lang, sabi nila, mahirap magbasa ng nota eh. At hindi ito simpleng gawin. May isa pang paraan para makatugtog ka ng gitara kung hindi ka man nakakapagbasa ng nota, dapat marunong kang makinig ng tono. Okay? Marami akong kaibigan na hindi marunong magbasa ng nota, pero marunong silang makinig ng tono at kinakapa nila yun sa gitara nila. At hanggang isang araw, nakukuha nila yung tamang tunog nung nota na yon. Hindi man sila nakakapagbasa, pero marunong silang makinig. Tulad ng singer, yung mga bata, ang gagaling kumanta, pero pag tinanong mo kung marunong sila magbasa, <laughs> hindi sila marunong magbasa. Ano ang sekreto? Lagi nilang pinapakinggan yung piyesa, yung musika, yung isang awit, okay, na gusto nilang matutunang awitin at nami-memorize nila yon. Okay, iyon yung isang paraan para matutunan natin kung paano tumugtog ng gitara kahit hindi tayo marunong magbasa ng nota. Dapat marunong tayong makinig. Okay? So, yun yung isang maliit na bahagi dun sa pag-aaral natin kung paano tumugtog ng gitara. Pangalawa, dapat marunong kang mag-strum. Okay? Hindi basta ganun ka lang ng ganun, okay na yung tugtog niyan. Itong kanan mo ang itong kanang kamay ang nagki-create ng tunog at itong kaliwa mo naman yung nagbibigay ng tamang tunog na i-create nito. Okay? So, ibig sabihin, dapat marunong ka ng skill na yon. Okay? Kung paano mag-strum at kung paano ito gamitin at kapain yung tamang tono dun sa string ng iyong gitara. Okay? Yun yung unang dapat nating matutunan na dapat nating gawin sa pag-acquire ng new skill. Deconstruct the skill. Hatiin mo sa mas maliliit na bagay na bahagi yung skill na yon at iyon yung isa-isa mong i-master. Okay? So, yun yung number one. Tandaan natin yan. You have to deconstruct the skill. Number two, dapat natin gawin, learn enough to self-correct. Ano bang ibig sabihin ng learn enough to self-correct? Okay? Dapat daw nako-correct natin, na itutuwid natin, na itatama natin yung ating sarili. Mag-aral muna tayo ng ilang bahagi. For example, mag-aral ka kung paano mag-strum.
At mag-practice ka. Sa pagpa-practice mo, mapapansin mo na medyo mali yung pag-strum mo. You have to correct yourself. Sasabihin mo sa sarili mo, parang mali yung ganito. Dapat ganito yung tamang gawin. Banayad lang kung ang pinag-aaral mong music ay medyo soft, banayad lang. Kapag ka medyo rock, syempre iba yung strum. So, you have to correct yourself, okay? That is one way to acquire new skill. Dapat alam mong i-correct yung sarili mo. Dapat alam mo yung tama at mali. Okay? Kasi kung tugtog ka lang ng tugtog, ganyan ka lang ng ganyan, pero hindi mo naman alam na mali na pa rin ginagawa mo, hindi ka pa rin natututo. Okay? So, ganun yung gagawin natin. Number 2, tandaan natin yan. You have to learn enough to self-correct. Okay? Number 3, ito yan, remove practice barrier. What do you mean by practice barrier? Iwasan mo raw o tanggalin mo raw yung mga bagay na nakakasagabal sa'yo sa iyong pagpa-practice kung paano tumugtog ng gitara. Okay? Importante yan. Kung nakakaistorbo sa'yo yung may mga kaibigan ka dyan na nang-aasar sa'yo habang <laughs> nagpa-practice ka, why not look for a place na ikaw lang, tahimik, na wala mang iistorbo sa'yo para makapag-practice ka ng maayos. Okay? So, isang barrier yan. Isa pang barrier halimbawa, yung ibang tao kasi hindi nakakapag-practice pag walang nanonood. Barrier sa kanila kapag ka nag-iisa sila. Okay? So, hanapin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo at tanggalin mo yung mga bagay na makakaistorbo sa'yo. Okay? Remove those practice barrier. Minsan yung practice barrier natin oras. Nag-set tayo ng oras pero hindi naman tayo nakakapag-practice sa oras na yon. So, tanggalin mo yon. Maghanap ka ng oras na makakapag-practice ka ng maayos. TV, okay? Radio. Sa mga iba ayaw nila ng maingay. Siyempre, tumutugtog ka eh. Nagpa-practice ka, dapat napapakinggan mo kung ano yung tunog na napoproduce mo. So, remove those practice barriers, yung mga ingay na yon. Okay? So, ayun yung pangatlo. Pang-apat, practice at least 1 hour every day. Schedule. When you set a schedule for your practice, you have to follow that religiously. Follow that strictly. Dapat kung nag-schedule ka ng every 8 o'clock in the evening, pupunta ka na dun sa favorite place mo para makapag-practice ka kung paano tumugtog ng gitara. Okay? Practice every day. Every day, no stop. Okay? So you have to practice 1 hour every day, and that will only, don't you worry, that will last only for 1 month. So 1 hour a day, including weekends, okay? For 30 days, 1 month, that is how many hours? 30 hours lang. And for 30 hours, mapapansin natin, Before we finish the 30-hour practice, okay, in acquiring new skill, mapapansin mo na namamaster mo na yung pagtugtog ng gitara. And that is how to acquire new skill. Tandaan natin, apat na paraan kung paano tayo mag-acquire ng new skill. Okay? Apat na paraan yan, uulitin ko. Number 1, reconstruct. Okay? Reconstruct the skill. Number 2, learn enough to self-correct. Number 3, remove practice barriers. And number 4, practice at least 1 hour a day in the whole month. Okay? Continuously. Okay? Religiously follow that schedule. Okay? Naway nakatulong sa inyo ang pagbabahagi ko sa inyo nitong paraan, simpleng paraan kung paano mag-acquire ng new skill. At naway makatulong ito sa inyo kung estudyante ka, simulan mo na yan araw-araw, definitely marami kang ma-acquire na new skill sa loob ng isang taon. And if you will do that in 1 year, 12 new skill ang ma-acquire mo. At kung empleyado yan, kung empleyado ka, mga ka-dreamer, kung ikaw ay empleyado at kung gagawin mo yan every month, makakapag-acquire ka rin ng bagong skill, 12 yan, na magagamit mo sa trabaho mo, na makakapagpataas ng performance level mo at makikita ng bossing mo yan at definitely makikita niya yung significant effect niyan or impact niyan sa performance nyo at sa performance ng buong company, kung hindi man ng opisina mo lang, ay makikita yan at bibigyan ka ng bonus at magugulat ka isang araw, baka ma-promote ka, baka mabigyan ka ng appointment paper na nagsasabing because of your attitude in your workplace, napaka-open mo at handa kang tumulong at mag-acquire ng mga bagong skill na makakatulong sa iyong opisina at sa kapwa empleyado mo, definitely mabibigyan ka ng pagkakataon na umasenso at ma-promote sa trabaho. Okay? Muli, ito si Kuya Prof na nag-iiwan sa inyo lagi ng isang katagang change your life now by changing your mindset. Kilos kilos, ayos!